Sa ating mga balitang pang-consumer at kalakalan po naman, dumami pa lalo ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong nagdaang buwan ng Abril. Sa datos nga po ng Philippine Statistics Authority o P S A, nasa four percent ang pinakahuling unemployment rate. Ito'y katumbas ng higit ng dalawang milyong Pilipino na walang trabaho. Bahagyang mas mataas yan kumpara sa, sa three point nine percent noong buwan ng Marso. Ang ibig sabihin, higit pa sa apatnapung libo ang nawalan po ng trabaho. Pinakamarami raw na nalagas ay mga trabahador sa industriya po ng science, pati na sa information and communication. Sumipa rin ang underemployment sa fourteen point six percent o mahigit na pitong milyong Pilipino ang naghahanap po ng dagdag na trabaho nitong Abril. Mula yan sa five point four milyon noong pong Marso. Paliwanag po ng N S A ni Ginoong Dennis Mapa, ito'y biglang sumipa dahil bagamat uh, dumami ang nakapasok sa wholesale and retail trade, pati sa, sa sektor ng agrikultura, hindi naman daw lahat ay oo, nakapagtrabaho ng lubos.
Umaasa naman ang Agriculture Department na bababa na ang presyo ng bigas sa pamilihan pagdating ng Hulyo dahil sa mas mababang taripa. Sa unang pagtataya, nasa anim hanggang pitong piso ang inaasahang ibababa ng presyo nito. Titiyakin daw ng D A na maipapasa sa mga mamimili ang mas murang halaga ng bigas. Pero giit ni Senator Imee Marcos, di naman naramdaman ng mga Pilipino ang nauna ng mga bawas taripa. Malaking dagok din daw ito para sa mga lokal na magsasaka na di kayang tapatan ang presyo ng angkat na supply. Anya, mga foreign suppliers lamang naman ang makikinabang sa pinababang taripa. Katunayan, sinasamantala raw ng mga rice exporting countries ang pangangailangan ng bansa at tinaasan na ang kanilang presyuhan.
Ang binabanggit dito ni Ate Imee, eh, may mga makikinabang na naman daw dito sa desisyon na ito.
Mm.
Ang sa akin lang siguro, Ate Imee, eh, pangalanan muna kung sino-sino ang mga oo, may, may, paka, may pakana nito.
Sino ba to? Oh.
Para ho lamang daw, hindi na bale, saka mamaya, mamaya na lang.
In short, kontra siya.
<clears throat> Oo, kontra na naman po si Ate Imee dito.
Mm-mm.
Hindi ba sila nag-uusap ni Pangulong Junior?
Hindi.
Balak ko naman daw pong palakasin ng gobyerno ang self-sufficiency ng bansa sa bawang sa susunod na taon. Target po ng gobyerno na maiakyat ito sa twenty percent. Ayon po sa Agriculture Department, palalawakin daw ang domestic output sa Ilocos Region at ilang pang bahagi ng bansa. Yan po'y para hindi masyadong umasa ang Pilipinas sa imported ho na naman na bawang. Tumataas daw kasi ang demand sa bawang sa pang-araw-araw na luto ng mga Pinoy, pati po sa processing.
Eh,
Kamusta na yung luya?
<laughs> oh, eh yung luya, sir.
<laughs>
Oo.
Kamusta naman?
Opo. Yung luya, three hundred ah, kahapon.
Oh, to three hundred.
three hundred dito po sa isang palengke. I think sa Pasig yung napakinggan kong report. Opo. So, import pa rin po tayo.
Haka-haka lang nila yan.
Import, import.
Mm-hmm. Bahagya naman ang nakabawi ang piso. Nagsara ito sa fifty-eight point six one eleven level kontra dolyar kahapon. Pinutol nito ang tatlong sunod-sunod na araw ng pagsadsad ng piso. Yan po ay sa kabila ng mas pagbilis ng inflation nitong Mayo at mas mahinang datos sa employment.
Ganda umaga po kay Ginoong Gary Ko na ngayon po'y nanonood na sa ating pong programa. As usual, good morning, sir. It's a Friday indeed. Mawawalan po naman ng tubig ang ilang customer ng Manila Water simula mamayang gabi. Kaya nga po'y dahil sa maintenance activities sa Quezon City, ito'y magsisimula alas diyes ng gabi mamaya hanggang alas kwatro po ng umaga bukas. Sa Lunes po ng gabi, magsisimula po naman ang kawalan po ng tubig sa Marikina at sa Pateros. Muli po mawawalan ng tubig ang Marikina sa kinagabihan ng araw po ng Huwebes.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.